Yun ho, mga katisoy, mag-unboxing tayo. Bagong dating na Shopee. Sapatos ito. Tingnan natin kung anong klaseng sapatos to. Ay, Nike. Nike ah. Ito bang Nike to? Tingnan natin. Diyan, buksan natin sa loob. Ayan. Ah, Nike. Imitation ng Nike. Oh. Yan nyo. Maganda. Kulay puti. Mukhang maganda rin ang quality nito. Pang araw-araw. Diba maganda? Imitation ng Nike ito, hindi ito original. Kasi alam mo kung magkano lang ito, mga katisoy. 260 lang ito sa Shopee. Oh. Hindi na. Maganda naman siya pang forma. Lalo na sa mga teenager kasi sa anak ko ito eh. Yan, maganda mga katisoy. Oo. Mura lang ito. Nike, Nike. Pero dito original na Nike. Imitation lang ito. Magandang magandang pamporma. Maganda. Ayan. Komportable rin ang lagayan, no? Nike, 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 Nike. Nike Air. Balat din pala eh. Synthetic. Ito talaga siya balat. Synthetic lang siya. Pero maganda na rin, pamporma lang. Mga katisoy, ano?
Hanggang dito lang ang unboxing natin. Bye-bye.